Buhat mo na, dali.
Hulihin mo, huli.
Buhat.
Oh, buhat na, buhat.
Buhat.
Buhatin mo.
Buhatin mo.
Buhat, buhat ang manok, buhat ang chicken.
Yan, ganyan. Oh, yan.
Wow, very good.
Oh.
<laughs> Ang galing na ni E J. <laughs> Ang galing. Oh, hop, ayun na nga.
Oh, buhat mo na. Tapos umupo ka na dito.
Oh, ah, upo na dyan, upo, upo.
Oh, yan.
Oh.
Yan. Oh, upo na.
Oh, oh wow, ang galing nga.
Oh. <laughs>
Nako.
Kainin mo na, kainin mo na.
Baka naman ito'y magsasabong na agad eh.
Ayun, nalaglag.
<laughs> But,
Mama. Mama. Mama.
opo, chicken. Wow, galing ni Tutoy.
Wala pala tayong mga tali na walang
Ito.
Chicken. O, kuha. Huli, huli, huli.
Ay, bumili ka lang. Maiksi, wala ho silang pangkwan.
Hmm. Oh, huli.
Mama.
Huli, chicken. Huli.
Awak.
Ayan, baka lumabas. Oh, hawak, hawak.
Mauntog, mauntog.
Awak.
Ayan ni Jay, yung isa oh.
Hawak, hawak, hawak.
Awak.
Ay, hindi nakabili ng mga taling ganyan.
Hmm, hawak.
Mabait naman
Yung tandang doon.
Wala ho doon.
yan.
Hawak. Ang bait. Huwag mo sipain.
Yay!
Nagpapatuka <laughs> ng paa niya.
Yung tandang doon ng humamay yung ano.
<laughs>
Kanina pa yung binubuhat niyan eh.
Ah,
Buhat!
Oh, yun na daw. Kakatay na ba?
Buhat!
China.
kain na.
Patay na.
Kakatayin na.
Chicken.
O, siya, kukuha na. Huli, huli.
Kuha.
Huli, huli.
Ba, upay na. Awak na.
Ah, very good. Op, op, op. <laughs> Hulihin mo na. Hulihin mo. Bitawan mo si Papa.
Ito, awak.
Ah!
Awak.
Nilalangaw.
Pinapahawak. Ay, oo nga pala.
Kumuha ka doon ng kwan.
Teka.